Unya na lang may panahon tayo. Ingnan tamo nga ano nga tama ko. Mao ni akong giingon. Og kanang mag-istorya-istorya nagdi na niya ta magkasinabot. Unya makinahanglan tag mga tulay, mga tao nga mga istorya. Kinsa may suguon ni mga tos, Alejano nga sundalo, Aquino, Diokno, Hilbay, Macalintal. Wa man na gidepensahan pobre, puro mga dato man ang politiko. Roxas. Unsa may nahimo ni Roxas? Graduate daw sa Wat, Wat, Watson, o Wharton. Unsa man ang Watson, oh, War, Wat, Wharton, Wharton. Watson mao man ang grocery. Erin Tañada. Na senador naman eh. Gitabangan ko mo. Unsa may nahimo niya? Maghuwat lang na kasong komunista. So kanang fifty-three years, mao na nga nagituyo na ko na. Kanang fifty years, mao na yung mga tawhana. Kani pod si Alejandro, kauban og si Tungyawa, si paribolt-ribolt, pag-abot, hambog-hambog, sakit-sakit. Pag-abot nga to sa peninsula, nangaon pa niya, human surrender. So, klase, ha? Pabilibon ko na yung mga tigas ba? Ah, naibabay, ayaw na lang na. Kumpara ninyo sa contribution sa kinabuhi sa Pilipino. Unsa man yung mga tawhan na ikumpara nimo? Ma, ma, mingon man na sa dili sila tag-iya. Kamoy tag-iya kay kamo may tag-iya sa yuta dong. Kanang palm oil di sa Mindanao. Pinakadakong palm oil factory naa sa Mindanao. Palm oil ila na. Mauwaw lang pod sa maingon nga ila kay ang yuta da ila. Ano kung sao man nimo na palm oil ko yuta. Ila man ang yuta. Mao na akong giingon, nakahatag ng kwarta sa ekonomiya, trabaho, and helping the equanimity of the country intact. Kanya ikumpara nimo aning listahan nga, Sus Maria Joseph. Gusto lang nimo sikat, pagka maniwala man po'y trabaho ni, tanawa ra. Wala, masamay mag... Kung mo ning klase inyong gustong senador, then I'll tell you, you are who you elect. So pag abot sa panog litsi-litsi, ayaw ko iapil nga. Ingnon ta mo putang na hindi na akong bulod ko na. Oh. Ako gatrabaho ko sa akong galingon. Ayaw ko ninyong surang-surang ah. Ah, na, listahan oh. Otso diretso. Wa pa gani eleksyon, lukso na sa impyerno.
Karon, Bato. Kanis Bato, tanawang akong phrasing sa akong choice of words, ha? Fundamentally honest. Naabot ni sa Davao fiscal ko. Gikasal ni ako ang ninong sa ilang kasal. In and out sa sila sa Davao kay may tour of duty man na sila sa assign lain lugar. Pero kato nang ako na na mayor niya, medyo nagkaroon rin ako ng kunting diskarte. Ako na siya ginapabalik nga to permi. Pero niya, mahawa na pod balik. Kay kani trabahante gyud. Nganong nabato ni siya kay ang iyang lugar sa Davao del Sur, ang ilang barangay, Barangay Bato. Muna na siyang nabato. Muna iyang, pero dito sa P M A, kay dako man kay Gliawas, lahi man kay Kulatao na di man pod matumba, tanaw ng lawas, ano. Oh, mo na tinuod. Fundamentally honest, kay kaning mga pulis, mga istasyon, eh baya mo. Hatag anag ang naay masulbad nga krimen, manghatag og litson kada Pasko. Ginadawat na nila. So, maingon kag bribery, no? I don't know. Agi gratitude, pasalamat. Pero maingon mangayo ni siya. Walay police chief ni agi sa Davao nga gago. Tanan na sila ni pag-agi ang Davao, chief of police. Tarong yun na. Kay mag-ingon na sila magbinuang, putang ina kita'y magbarilay dere. Mag-unay gyud nang sa Davao. Mo na Morente sa mo na tanawa karon. Morente, Sid Lapeña, si Koy, Undersecretary. Chief of Police, tarong gyud na. Wa ka kadungog ana nila nga mga trabaho sa gobyerno. Mga basta naagig Davao, tarong gyud na. Ay Bato, tarong nya. Ingon kanig trabaho, trabaho. Ako katapusan ng kidnapping, diya magka tungod mapagunas kamera ron. Basta makuha ka kamera, masundan ko kaya. Sigasa man karon, Manila na mga, mga, mga anak. Katapusan ay gikidnap nga bata, gikidnap sa iyang yaya.
Nga nangutana, gipangutana niyang mama, taga diin na itong yaya, taga Pagadian. Uh, nakibaw na siya kung sa iyang gibuhat adto sa terminal, gisum ang kamera kung unsang orasa. Naagyo nga to ni sakay para Cotabato. Cotabato mosakay naman nagbarko padung Zamboanga. Eh, pagkabuntag, solve. Pero gipatiran ko tong yayang tiguang, lagpot god. Abot spikas kwarto. Lagot ko na ng ano kang bata ang imong dadon og basta ka ng bata ang kinap-kinap. Kamo, bata imong ripon, o babae imong ripon, niya imo pag yung patsyon, kawatan nimo, buhion ta ka. Kantong ng rape og four months old, kaluoy sa Diyos, patay na to. Yan ang yawa, mga pagtarong. Pwede mo kapugong yaw na inyong uwag, papalit og ice. Lubong ng imong itlog ug utin dito. Sunod, Bong Go. Istorya ning Bong Go ni. Batanggenyo ni. Tuo ka bang China, di mo na. Iyang papa Chinese pero pareho man taga Cebu nga eh, Chinese, mga maldito gani. Pero kani siya, ang iyang amigo sundalo, motoy akong aide. Naglaro ni sila og basketball, si Bato og si Bong og katong akong aide. Pagpasa sa bola, ambot og kinsa ni pasa sa ila, pagsaw sa bola ni diretso katumba, patay. So, siyempre, mag namag ko suguon mo ni muna, wala. Na nagkakandarapa na ko, kay, kay tao man ako, amigo man pod nila. Niingon ni Subong, Mayor, og wala ka pa'y medyo mo tabang nimo, mo asikaso ani tanan, ako'y mo volunteer una. So he stayed with me for twenty-one years. Diretso-diretso na. Kani si Bong, Bisaya ning dako.
Pero ang tatay ani dakog kalubihan. Pero kamong mga mason, mo ni mo ni Grand Mason ngadto nga sa Davao. Ang kanang printing press diha sa likod sa U M nga dako ila na. Muna kong giingon nga dato ni. Maingon ka lang kambong gunitan ang gobyerno sukad na mayor ko twenty-one years ago. Maingon ka lang ten billion na ana. Mga sunog anang akong tambag ba kamong kamong mga local official. Na kini sunog ayaw mo pagdaog kaldero og bugas.